Ito guys, balik adventure uli. At kanuping ang unang nagpakita. Ayun, gitik. Dating spot lang ito guys. Yung lagi natin pinupuntahan ng mga nakaraan. Maraming bahura dito. At lahat na namin napuntahan. Oy, kupapa. Dandahanin ko lang. Nagulat. Huli ka. Good size na ito. Mga 200 grams. 900 ang kilo. May binibidyuhan si Kasyukoy Vlog. Ano kaya ito? Makichismisan daw tayo. Pugita, malaki! Palabasin ko. Ganito lang ang pagpapalabas, kinikiliti. Baka sabihin naman ng iba dyan, hindi ko pinapana. Hindi pwedeng panain, marireject. Pag na-reject, 60 ang kilo. Pag hindi naman reject, 210. Matagal lumabas. Kapag pinana na tinamaan ang tinta, yung tinta kakalat sa sugat, doon nare-reject. Ito, palabas na. Sige na, huwag ka na mahiya. May manok na naman na ara alagid. Mamaya niya, nandito na yun sa malapit. Tumago uli. Takot lumabas. Isip siguro, papanain ko. Hindi kita papanain. At baka ma-reject ka. Kaya lumabas ka na dyan. Ito, palabas na. Sige, unting iri pa. Ayun, unti pa. Ayun, nakalabas din. Malaki. Nagkulay ba to? Papatayin ng kasama ko. Tutusukin sa pagitan ng dalawang mata.
Malakas talaga makakapit ang pugita. Hindi lang natutukoy ng kasama ko. Sa ngipin, pag tinusok ito, diretso sa utak. Nahihirapan at nakapit sa kamay niya. Estimate ko nito mahigit 3 kilohin. Maganda itong dating spot. May bagong tabing pugita. Matagal mamatay. Hindi tinatamaan yung utak. Bahala ka dyan, maalis na ako. Mahanap ako baka may makasama pa. Ito, siga or suga. Ayun, sapul. Ayun, may manok. Maganda yan para surtihin tayo. At ito, solid. Andyan pa. Ayun, gitik. Ganyan sana ang mga tama. Hindi nakakapalag. Hanap tayo, baka may kasamahan pa. Andun, may manok uli. Manitis. Ayan, sapul. Manitis timbungan or salmonite kung tawagin dito. At ito may saging-saging or madarag. Ayun, sapul ang bato. Ay hamal yan nakailag. Butat hindi lumayo. Ayan, sapul. Naglilinoko na naman ang kamay ko. Pasmado na naman. Solid. Maamo. Ayun, sapul. Nakapunit pa. Kasauli. Ayun, sapul. Hindi ka na dyan makakapunit. Laki ng tama. Kahit sana balatan, magpakita. Hindi na naman ako tinitigilan ng mga manok na ito. Sunod-sunod na. Ayun, sapul. Hindi ko na tuloy nabanggit kung anong klaseng isda. Solid pala. Walang bagong tabing kulambutan dito. Hoy, pugita! Kulay bato? Akala ko kung bato lang. Mas maganda talaga ang dandahan lang ang langoy. Palabasin ko. Lalong tumago. Aray, pumasok na sa pinakailalim. At kung mabilis ang langoy ko, hindi ko ito mapapansin. Dabis talaga ang mabagal lang na langoy. Para yung magkulay bato man, kita. Matagal lumabas.
Buti at mababaw itong butas. At kung malalim, nagdire-diretso na ito sa pinaka loob. Ito, palabas na. Aray! Tumago uli. Natatakot pang lumabas. Ngalay na lang ang kamay ko ng ka. Susungkit. Ngalay na lang ang kamay ko. Ayon, bumuga ng tinta. Labas na. Ito, lumabas din. Malaki. Thank you Lord at nakadalawa na. Kwartang linaw na ito. Sigurado na nito ang pandurudugtong namin. Maganda at tumabi ang pugita sa dating spot natin. Ayun, pati manok tumabi rin. Adobo sa gata ang masarap nito. Kaya lang bihira kami lumuto nito pag may reject lang. Mahal kasi, nanghihinayang kami. Awan ko dyan sa lugar ninyo kung magkano ang kilo ng ganitong malalaking pugita. Hirap mapatay ng kasama ko. Nakapit sa kamay niya. Andon, may manok pa. Sana makakita pa tayo. Hoy, kulambutan! Mailap! Ganito kapag buwanin na, mailap na ang kulambutan at isda. Siguraduhin ko ito para may pandagdag sa pandurudugtong. Ayon, sa pole. Good size na ito. Estimate ko kulang-kulang 2 kilo. Kwartang linaw na ito. Sigurado na naman ito si Mrs. Siguradong malaki na naman ang buka ng palad. Pag-abot ko ng intriga. Sana may mga kasama pa ito. At ito, talagbago. May kasamang manok. Ayan, sapol. Hamal na mga manok ito. Sarap panain sa mata. Ops, talagbago. Dalawa. Ayun, gitik. Kasauli. Ayun, sapol. Madalang lang ang isda. Magagandang klase man. At ito, may lumalangoy na alatan. Ayun, sapol. Ang isdang maalat ang pangalan, pero matabang ang laman. Balatan ang walang labas. At ito, may nakatalikod na kanuping. Ayun, gitik. Pag ganitong kanuping, masarap ito. Lalo na kung sariwa. Asin bitsin lang, talap na yan.
Dandahan lang tayo para kitain na sa loob ng butas. Oops! Bibiya or lipstikan? Ayon! Sapol! Sa tagal ko nang nagpapana, wala pa akong nakain ito na payat. Lahat matataba. Wala kasing gawa. Langoy lang ng langoy at kain lang ng kain. Thank you, Lord. At may ihawin na ang inakay ko. Baka may kasama pa. Hanapin natin. Oops, bibiya pa. Ayun, sapol. Nadagdagan na ang ihawin ng inakay ko. At ito, solid. Maamo. Ayun, sapol. Kapunit pa. Kasauli. Ayun, gitik. May lumalangoy pang alatan. Mailap ang klaseng ito. Ayun, sapol ang bato. Tiko ang pana ko, hindi tinamaan. Sisiguraduhin ko na ito. Ayun, sapol uli ang bato. Grabing ilap. Pasalamat ka at tiko ang pana ko, kaya hindi ka tinamaan. Papunta dun sa kasama ko. Nakapalusot pa nga na tiko ang pana. Hindi na aminin na yung kamay niya. Pasmado na. Hindi ka dyan makakaligtas sa kasama ko. Bumalik! Yari ka sa akin. Sisiguraduhin na kita. Pinahirapan mo ako, ha? Ayun, gitik! Ano? Ano ka ngayon? Pinahiya mo ako sa mga viewers ko. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Shout out kay Nathan M. Larabak from Isabela.
Dalawang pugita. Bali, apat na kulambutan huli namin. Apat ay lima pala.
At shout out rin kay Rosana Villahermosa from Davao City.
Ay, tatlo na huli mo, Robinson? Dalawa. Tama, bali lima. Dalawang pugita.
At shout out rin kay Lolita Matibag at kay Sinaida de Borja. At shout out rin kay Larsky Hortelano.
At madive pa kami isang dive. Malapit kami dyan sa isla. Panabihan naman ang CCD namin. Pupuntahan ko yung mga tukuyan ko ng kulambutan dyan sa tabi ng isla. Baka meron ng tumabi. Hanggang dito na lang muna. Ito muna nating dive.
Shout out rin nga pala kay Inso Nites. Yan guys, yun lang ang mga naalala ko nagpapa-shout out. Wala kasi akong tagasulat ng pangalan ninyo.